Okay, update tayo mga kamukil ha. <coughs> Dito sa ating trabaho. So yung ipapabot ko sa inyo ngayon mga kamukil na kaalaman, itong pag-i-install ng P V C ceiling. Yan. Ha? Ayan o, so ayan ito mga kamukil. Oh. Ito, yung ipapabot natin. Gaano ba ito ka-importante? At ano yung mga disadvantage advantage nito? Okay? So tapusin nyo yung video mga kamukil at nang may makukuha kayong idea. Alright. Ito na mga kamukil yung ating trabaho, update sa trabaho. Ayan. Nakapag P V C ceiling na tayo. O, within two days mga kamukil natapos namin itong part na to. No? Ito. Nasa thirty-six square meter itong part na to. Tapos yung ating pagka-cladding, ayan na. Nandyan na sila. O bukas, makakaikot na sila dito. Yan, malamang mga lahati sila bukas o ang masagad nila dito. Yan. Tapos yung ating spandrel. Ito tayo mga kamukil. Ito na. No? Yung ating spandrel. Ayan na. Pa-letter L pa lang yan natapos. Tapos tinanggal na namin yung pamatungan kasi tapos na dito. O, doon na naman yung iniwan namin. Papunta doon. Ayan o. Tapos, may mga air vent tayong ginagawa dyan. Oh. Ah, kami lang gumagawa dyan mga kamukil. Bumili ako ng pambutas. Ano, medyo maliit siya. Para hindi siya pangit tingnan. Kapag lakihan kasi natin, pangit na siyang tingnan. Yan, kailangan naka-align din yan. Nakaanggulo lahat ng mga butas. Ah. So ngayon, balik tayo dito sa ating P V C ceiling. Ano ba yung tamang pag-install nito? Kasi may mga dumating sa akin ng mga tanong mga kamukil. Yung ceiling nila is naglalaglagan, no? Uh, ano ba yung mga reason kung bakit naglalaglagan daw? So sagutin natin yan ngayon dito sa video na to. Okay. So ayan. Meron tayong P V C dito. Meron tayong clip, P V C clip. Ito po ay ginagamit sa P V C ceiling at saka mga W P C. So saan ito madalas ginagamit? Ito ginagamit mga kamukil kapag ka nasa ceiling tayo. Pero kapag nasa wall tayo tulad ng mga W P C, pwede na tayong hindi mag-apply nito. Sa ceiling lang kasi napaka-importante nito kasi hanger yung ceiling natin mga kamukil ha. Yung force ng ano niya, ng paggalaw niya, iisa lang, pababa lang talaga yung uh, galaw ng ating ceiling. So kapag natanggal, hindi ka gumamit nito, rivets lang yung ginamit mo mga kamukil sa pagkabit ng P V C ceiling, maaari po yung matanggal sa katagalan, no? Ah, lumalambot to sa katagalan mga kamukil. Ito, hindi na kayang pigilan ng plastic at ng rivets. Luluwag siya sa katagalan hanggang sa mahulog siya mga kamukil. No? Yun po yung posibleng mangyari kapag hindi tayo gagamit ng W clip, ano, P V C clip. Yan. Yung paglagay nito mga kamukil, ganyan lang. Ito laging nasa una kapag nagkakabit tayo, itong maliit na parte, ito yung laging na uuna sa pagdikit kung saan tayo magsisiling. Tapos ito yung laging nasa harapan natin. Ipapasok lang natin siyang ganyan. Ayan. Kung napapansin nyo mga kamukil, nakaklip siya. So yung isang advantage na makukuha nito, kaysa rivets lang yung gagamitin natin, pag tama mo ng barina nito mga kamukil, kahit walang stopper yung barina mo, hindi ma kakaroon na magasgasan tong sili, uh, P V C natin. Kasi kapag rivets, dito tayo nagre-rivets, oh, sa white na kulay, no? Tapos pag meron ka nitong P V C clip, malayo sa gasgas yung ating P V C ceiling kasi ito yung tatamaan mo itong mga butas na to, tatlong butas yan. So pwedeng isa lang yung lagyan mo ng rivets dyan, napakatibay na yan. Ang disadvantage lang nito, dagdag ka sa gastos kasi ito mga kamukil, nasa size six pesos yung isa nito. Pero kapag ka wholesale yung mabili mo nito, aabot na ng isang daang piraso, nasa three pesos lang yung uh, bilihan nito. So ito yung advantage na makukuha natin pag mayroon tayong W clip, uh, P V C clip. Uh, hindi magasgasan yung ating P V C ceiling pag install natin. No need na na maglagay tayo ng stopper dito. At matibay siya. Hindi siya, uh, walang tendency o posibilidad na malaglag yung ating ceiling sa katagalan. Kaya pag mayroong clip, matibay, maiiwasan yung paglaglag ng ating mga ceiling. At ang disadvantage mga ka, uh, pangatlong advantage mga kamukil, hindi magagasgasan yung dulo ng ating mga P V C dahil malayo lang siya. Yun po yung advantage. Ang disadvantage mga kamukil, isa lang yung disadvantage nito kapag uh, gumamit ka nito. Dagdag gastos, diba? Isa yan sa laging uh, hinahabol natin, yung makaliit ng gastos. Pero aanhin natin yung maliliit ng gastos kung uh, mapapahamak naman yung trabaho mo. Ito mga kamukil, yung kontra project ko dito, labor materials to, sa akin to lahat, no? Pero gumamit talaga ako nito kasi ayaw ko mamumroblema. Ayaw ko malaglag, malaglagan ng ceiling pagdating ng araw. So, para mas matibay. Ngayon, ano ba yung mga uh, posibleng dahilan kung bakit naglalaglagan yung ating ceiling? Posible ba sa init ng Ating bubong sa init ng panahon, gumalaw yung ating P V C ceiling. Pwede din yan tendency mga kamukil. Pero ang pinaka isang tingnan natin mga kamukil kapag nag-P V C ceiling tayo, tingnan muna natin yung mga uh, gilid ng ating bahay. Tulad ng mga ganyan mga kamukil sa ating rafter, gilid ng ating mga rafter yan, oh. Baka kasi may mga butas dyan mga kamukil na pwedeng mapasukan ng mga pusa o anumang mga hayop na pwedeng papasok. Kapag ka nakapasok, may access kasi yung pusa mga kamukil sa ating mga bahay, tapos nag-P V C ceiling tayo, ang pusa kasi mahilig silang maglaro-laro sa taas ng kisame. Kaya kapag ka nakapasok sila, may access sila sa ating bahay, mula dun sa bubong, sa mga gilid, no? Isa yan sa pagkabantayan natin mga kamukil pag magpapakabit kayo ng P V C ceiling. Tingnan nyo muna yung mga gilid ng inyong bahay doon sa ta-, uh, ilalim ng inyong bubong, baka may mga butas, no? Baka may mga butas na pwedeng daanan ng pusa. Ayan, hindi lang pusa mga kamukil, ha, yung pwedeng dahilan kung bakit nalalaglag yung ating P V C ceiling. Minsan din yung mga daga, no? Yung mga malalaking daga, pag nakapasok yan sa ating kisame. So, isa yan sa mga tendency o posibilidad, no, na bakit nalalaglag yung ating kisame, tapos blind rivets lang yung pinanghawak natin dun sa ating P V C ceiling, talagang uh, malalaglag yon. La, lalo na yung mga daga mga kamukil na malalaki, naglalaro dun sa taas ng ating ceiling. Isa yan sa mga dahilan talaga mga kamukil na nakikita ko. Ang P V C clip kapag ka sa ceiling tayo. Pero kapag patayo yung ating lalagyan mga kamukil nasa wall, no need na tong P V C clip. So depende na yan sa inyo kung gagamit kayo. Kasi imagine, imagine niyo mga kamukil kung ah uh, rivets lang yung ating gagamitin dito. Ayan ah, sample natin. Pag barina natin mga kamukil, ayan oh. Ibarina natin yan. Tapos ipapasok lang natin yung rivets dyan. Ayan. Halimbawa mga kamukil, may nakapasok na pusa sa inyong ceiling kasi hindi nyo nabantayan, may butas pala. Ito mga kamukil, matatanggal to. Kapag nagtatakbo-takbo yung pusa doon, kaya natutulog, humihiga na yung pusa doon sa ating ceiling, matatanggal to sa katagalan. So, isa po yan mga kamukil ah. Kung sa init mga kamukil, malabo po yung mangyari, no? Na matatanggal yung ating ceiling. Kung sa init lang yung reason, kasi yung itong P V C ceiling mga kamukil, lalaban din to sa init lang, no? Pwera lang kung lagi siyang mabababad. Hindi, hindi ito pang external, ito po'y pang interior lamang ng uh, materialis. So kung init yung ating kukunan ng dahilan kung bakit naglalaglagan yung mga ceiling, Malabo po yan mga kamukil ah. So isa sa mga dahilan talaga, may access yung mga pusa o mga anumang hayop na pumapasok dun sa loob ng inyong kisame. Kaya lagi kong sasabihin to, pag nagkakabit tayo ng P V C ceiling, laging bantayan yung mga, o tingnan muna, make sure muna na walang mga butas-butas yung uh, inyong mga bahay sa taas na pwede mapasukan ng mga pusa. So yun lang mga kamukil ah, para sa akin lang, iwan ko lang sa iba kung ano yung mga opinion nila kung bakit naglalaglagan, may nalaglag na mga P V C ceiling, no, na nagku-, nagtatanong sa akin. So naway sana nasagot ko ng maayos o satisfied kayo sa aking uh, sagot sa inyong mga katanungan mga kamukil, yung mga nagtatanong ukol po sa kanila ceiling na nalalaglag yung iba. Uh, importante, uh, tingnan natin yung mga palibot, baka may access yung pusa papasok ng ating ceiling. And then pangalawa, gumamit talaga tayo nitong tinatawag nating P V C clip. Okay, thank you mga kamukil.